Naranasan mo na bang mapunta sa isang mahirap na sitwasyon kung saan may isang tao na hayagang hindi ka nirerespeto? Maaring ito'y isang walang takt na sarkastikong komento sa harap ng iba, o kaya'y isang awkward na biro na nagparamdam sa'yo na hindi ka pinapahalagahan at pinahiya ka pa. Sa mga ganitong sandali, natanong mo na ba ang sarili mo? Paano ba dapat ako tumugon para hindi lang mapanatili ang dignidad ko, kundi makuha pa ang respeto ng iba, kahit mula sa mga taong palaging binabalewala ang halaga ng ibang tao? Huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa. Lahat tayo naranasan na ang ganitong klase ng sitwasyon. At ang nakakatuwang bagay dito, may mas malaki kang kontrol kaysa sa iniisip mo kung paano mo hinahawakan ang mga ganitong pangyayari. Sa video na ito, tatalakayin natin ang ilang epektibong tips at mga teknik sa sikolohiya na hango sa walang kupas na karunungan ng Stoic philosophy. Ang mga estratehiyang ito ay hindi lang makakatulong sa iyo para harapin ang mahihirap na sitwasyon ng kalmado. Makakatulong din ang mga ito para makuha ang respeto ng mga tao sa paligid mo. Manatili ka dahil tatalakayin natin ng eksakto kung paano tumugon ng matalino at kung paano gawing oportunidad ang mga hindi komportableng sandali para pagtibayin ang iyong tiwala sa sarili. Magsimula tayo sa pag-unawa kung bakit minsan napupunta tayo sa mga ganitong sitwasyon. Sa maraming pagkakataon, hindi ito dahil galit sa'yo ang mga tao o may personal silang galit laban sa'yo. Madalas ang problema ay nagmumula sa isang uri ng oportunismo na pinapakita ng ilang tao. Sinusubukan nilang iangat ang sarili nila sa pamamagitan ng pagpapababa sa iba. Iniisip nila na kung mapapakita nilang mahina o hindi komportable ka, mas magmumukha silang mahusay. Karaniwan ang ganitong ugali hindi lang sa mga opisina, kundi pati na rin sa mga social circles at kahit sa loob ng pamilya. Ang Stoic philosophy, sa pamamagitan ng mga walang hanggang aral nito, ay nagtuturo sa atin na ang respeto ay hindi isang bagay na ipinipilit o hinihingi. Ito ay nakasalalay sa kung paano mo dinadala ang sarili mo, kung paano ka bumubuo at nagtatalaga ng hangganan para sa sarili mong halaga.
Sabi nga ni Marcus Aurelius, may kapangyarihan ka sa iyong isipan, hindi sa mga panlabas na pangyayari. Kapag napagtanto mo ito, matatagpuan mo ang tunay na lakas. Sa mga ganitong sandali, ang iyong kalmadong kilos at kumpiyansa ang pinakamatitinding sandata mo. Ngunit hindi lang ito tungkol sa kung paano ka humaharap sa hindi magagandang sitwasyon. Mas malaki ang larawan. Ang paglikha ng isang kapaligiran kung saan natural na lumalabas ang respeto para sa iyo. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, kailangan mong tiyakin na walang sino man ang makakagamit sa iyo bilang tuntungan para itaas ang sarili nila. Kailangan mong ipakita na alam mo ang halaga mo at hindi ka matitinag sa mabababaw na biro o mapanirang kilos. Kaya, ihanda mo ang sarili mo dahil pag-uusapan natin kung paano mo maisasabuhay ang Stoic philosophy sa pang-araw-araw na buhay. Ang mga simpleng ngunit makapangyarihang estratehiyang ito ang tutulong sa iyo para manatiling matatag sa anumang sitwasyon. At kung minsan mo nang naranasan ang mawala ng balanse o ma-feel na hindi ka pinapahalagahan ng iba, tandaan mo ito. Ang respeto ay hindi nakukuha sa agresibong pagbabalik ng insulto, kundi sa kung gaano mo kahinahon at katatag kontrolin ang sarili mo. Ngayon sumabak na tayo sa mga praktikal na solusyon at alamin kung paano harapin ang kawalang-galang ng may grasya at lakas. Unang tip, mahalaga ang first impressions. Mahalaga talaga ang unang impresyon. Ang first impression ang pundasyon kung paano ka tinitingnan ng iba. At ang interesante rito, madalas hindi ito tungkol sa kung ano ang sinasabi mo, kundi kung paano mo ipinapakita ang sarili mo. Isipin mo ito, nasa isang importanteng networking event ka. May pumasok sa silid, sinuri ang paligid, at lumapit sa iyo. Iniabot nila ang kamay para bumati, pero sa halip na tumayo, nanatili kang nakaupo, bahagyang tumingin sa kanilang kamay, at saka mo lang ito tinanggap para kamayan. Ano ang naging resulta? Hindi mo sinasadya, pero naipahiwatig mong kulang ka sa kumpiyansa, at parang hindi ganoon kahalaga para sa iyo ang pakikipag-ugnayan na iyon. Ang maliliit na kilos na ganito ay may malaking epekto sa kung paano ka tinitingnan ng iba. Malalim ang pagkaunawa rito ng mga Stoic. Alam nila na ang mga simpleng kilos gaya ng pagtayo at pagtitig sa mata habang bumabati ay hindi lang simpleng magandang asal. Ito'y makapangyarihang pagpapakita ng kumpiyansa sa sarili at kamalayan sa sarili.
Kapag tumatayo ka para makipagkamay, tahimik mong ipinapahiwatig ang pagkakapantay-pantay, kahandaan at paggalang sa isa't isa. At ito ay naayon sa isang pangunahing prinsipyo ng Stoicism. Kung paano mo ipinapakita ang sarili mo ay sumasalamin sa mga pinahahalagahan mo at humuhubog kung paano ka tinitingnan ng iba. Hayaan niyong magbahagi ako ng isang kwento. Minsan dumalo ako sa isang propesyonal na seminar kung saan pangunahing layunin ang networking. Sa gitna ng mga dumalo, may isang tao na talagang namukod tangi. Kahit sino ang kanyang binabati, senior executive man o waiter na nag-refill ng kanyang kape, lagi siyang tumatayo, tumitingin sa mata, at buong puso ang pakikipag-ugnayan. Hindi ito eksaherado o nagpapasikat, pero ramdam ang epekto. Nirerespeto siya ng mga tao hindi dahil sa kung ano ang sinabi niya, kundi dahil sa kung paano niya dinadala ang sarili niya. Ipinapakita niya ang kumpiyansa at sinseridad sa bawat pakikipag-ugnayan at natural na nakukuha ang respeto ng iba. Sa kabilang banda, napansin ko rin ang isang dumalo na nananatiling nakaupo sa bawat pagbati. Hindi naman niya sinasadya na magmukhang walang interes, ugali lang talaga niya iyon. Pero ang tila maliit na aksyong ito, naglikha ng isang di nabibigkas na hadlang. Hindi sinasadya, pero parang hindi siya gaanong sineseryoso ng mga tao kahit nakapantay naman niya sa kakayahan ng iba sa silid. Ito ang nagbigay linaw sa isang mahalagang katotohanan. Ang pagtayo para bumati ay hindi lang tungkol sa pagiging magalang. Ito'y pag-acknowledge sa kahalagahan ng ibang tao at pagpapakita rin ng halaga mo sa sarili mo. Klaro ang aral. Ang pagbangon para bumati ay hindi simpleng kilos ng kabutihang asal. Isa itong deklarasyon kung paano mo pinapahalagahan ang sarili mo at ang iba. Dito papasok ang Stoicism. Hindi pinagtutuunan ng mga Stoic ang mga bagay na wala sa kanilang kontrol. Pinagsisikapan nilang paghusayin ang mga bagay na kaya nilang impluwensyahan. Sa kasong ito, ang impluwensya mo ay ang ugali mo, ang paraan ng pagpapakita mo ng sarili mo, at kung paano mo na ipapahayag ang halaga mo sa pamamagitan ng maliliit pero makabuluhang kilos.
Kung nais mong isabuhay ang aral na ito, simulan mo sa pang-araw-araw na pakikisalamuha, kahit sa opisina, sa isang kafe, o kahit sa virtual meeting pa yan. Siguraduhin buong-buo kang naroroon sa sandaling iyon. Tumayo ka kapag bumabati, panatilihin ang eye contact, at gamitin ang iyong body language upang maipakita ang kumpiyansa. Ang mga simpleng kilos na ito ay hindi lang magpaparangal sa iyo. Ipapakita rin nito ang likas mong halaga, isang tunay na pagsasabuhay ng mga prinsipyo ng Stoicism. Tandaan, ang first impressions ay hindi lang tungkol sa itsura. Ito'y tungkol sa pagpapakita ng kumpiyansa sa sarili, respeto sa sarili, at respeto sa iba. Ito ang diwa ng turo ng Stoicism. Mamuhay ng may layunin, bigyang pansin ang maliliit na bagay, at hayaang ang mga kilos mo ang magtakda kung sino ka. Kaya sa susunod na makipagkita ka sa iba, tumayo ka, tumingin ka sa mata, at hayaan mong ang mga kilos mo ang magsalita para sa iyo. Ikalawang tip, kung may mang-i-interrupt sa iyo habang nag-uusap sa publiko, ang pinakamagandang gawin ay tingnan siya ng matatag at determinadong tingin. Kapag may nang-i-interrupt sa iyo habang nag-uusap, lalo na sa isang pampublikong lugar, maaaring nakakainis. Nais mong iparating ang isang punto at bigla na lang may manghihimasok na para bang nawawala ang iyong train of thought. Pero sandali lang. Ang natural na reaksyon ng marami ay magalit o sumagot ng matalim, ngunit madalas na mas lalala lamang ang sitwasyon at magmumukha kang hindi kontrolado. Ano ang dapat mong gawin? Dito papasok ang Stoic na pilosopiya para tulungan kang hawakan ang sitwasyon ng may kalmado at autoridad. Tinuturuan tayo ng Stoicism na ang tunay na lakas ay hindi nagmumula sa pagkontrol sa iba, kundi sa pagkontrol sa ating sarili. Sa ganitong sitwasyon, isang simpleng matatag na tingin ay maaring maghatid ng mas malakas na mensahe kaysa sa kahit anong salita. Imbes na mag-react ng padalos-dalos, huminto at tingnan ang taong nang-i-interrupt sa iyo ng tahimik ngunit may focus na tingin. Hayaan mong magsalita ang katahimikan para sa iyo. Hindi tama ang kanilang asal at hindi mo ito tinatanggap. Hindi lang nito ipinapakita ang iyong kumpiyansa, kundi hinihikayat din ang kabilang tao na magnilay sa kanilang ginawa.
Naalala ko isang beses, habang nagsasalaysay ako ng isang nakakatawang kwento sa isang family dinner, may isang kamag-anak na nang-i-interrupt para magkwento ng kaniya. Sa una medyo naiilang ako at awkward, pero imbes na putulin siya sa kalagitnaan ng pangungusap, tumigil ako, tiningnan siya ng maayos, at naghintay. Ang katahimikan ay tumagal lang ng ilang segundo, pero may bigat ito kaysa sa kahit anong salita. Agad nilang napansin na hindi tamang oras ang kanilang pag-interrupt, at itinama nila ang kanilang sarili at pinayagan akong magpatuloy. Ang natitirang gabi ay naging maayos at nakuha ko muli ang kontrol sa pag-uusap ng walang anumang drama. Ang estratehiyang ito ay talagang epektibo sa mga pampublikong setting o sa grupo. Sa pagiging composed at kontrolado, natural mong naaakit ang atensyon ng iba. Ang iyong presensya ay nagiging mas matibay at hindi mo kailangang magtaas ng boses o makipagtalo para bawiin ang iyong puwang sa pag-uusap. Tinuturuan tayo ng Stoicism na huwag hayaan ang mga aksyon ng iba na magdikta ng ating emosyon. Sa halip, ginagamit natin ang mga kasangkapan tulad ng body language at kalmado upang gabayan ang sitwasyon nang hindi nawawala ang ating dignidad. Pero ang tingin ay simula pa lang. Kapag na-address na ang interruption ng magalang ngunit matatag, ituloy mo ang iyong punto. Isang simpleng pangungusap tulad ng "hayaan mong ituloy ko kung saan ako tumigil" ay hindi lamang nagpapatibay ng iyong karapatan na magsalita, kundi nagpapanatili rin ng respeto para sa lahat ng kasangkot. Tandaan, ang layunin ay hindi upang mapahiya ang kabilang tao, kundi magtakda ng malinaw na ekspektasyon na ang respeto sa komunikasyon ay hindi nakakapag-uusapan. Ang kahanga-hanga sa approach na ito ay hindi ito nangangailangan ng agresyon o pananakot. Manatili lang na kalmado, iwasan ang pagpapakita ng galit, at hayaan mong magsalita ang iyong mga aksyon. Kapag nakita ng iba na hawak mo ang mga interruptions ng may kumpiyansa at layunin, hindi lang nila ikaw irespeto ng higit, kundi magmumuni-muni din sila sa kanilang sariling pagkilos. Pinapaalala sa atin ng Stoicism na ang tunay na kapangyarihan ay nasa pagpapanatili ng self-control kahit sa mga mahihirap na sandali.
Kaya sa susunod na may mangi-interrupt sa iyo, huwag mawalan ng kontrol, tumayo ng matatag, hawakan ang iyong tingin, at ipakita sa iba na ikaw ay isang tao na karapat-dapat pakinggan. Hindi lang ito tungkol sa pagkuha ng respeto, kundi sa pagpapahayag ng iyong halaga sa paraang makabuluhan at tumatagal. Ikatlong tip. Kapag may nangungutya sa iyo gamit ang biro sa harap ng mga kaibigan, gamitin ang estratehiyang ito. Kapag may isang tao sa iyong grupo ng mga kaibigan na sadya kang pinapalabas, nakatawa-tawa sa pamamagitan ng biro, ang unang instingto mo ay maaaring malito o magalit. Ngunit tandaan, ang iyong magiging reaksyon ay magtatakda ng kabuuang dinamika ng sitwasyon. Dito papasok ang Stoic na pilosopiya bilang isang makapangyarihang kasangkapan upang matulungan kang manatiling kalmado at kontrolado. Isang beses, habang nagkikita kami ng mga matagal ng kaibigan, isa sa kanila ang nagdesisyong kutyain ako sa harap ng lahat sa pamamagitan ng pagbabalik tanaw ng isang nakakahiya naming kwento mula sa aming mga araw sa paaralan. Sa una, naramdaman kong uminit ang aking mukha at ang aking unang reaksyon ay magbalik ng sagot. Ngunit imbes na hayaan ang aking emosyon na mangibabaw, naalala ko ang isang prinsipyo ng Stoicism. Ang hindi nakakasira sa iyong kakanyahan ay hindi karapat-dapat alalahanin. Ngumiti ako, nagkunwaring hindi narinig ang kwento, at mahinahong tinanong ang aking kaibigan na ulitin ito na may kalmadong at bahagyang kuryosong ekspresyon. Narito ang nakakawiling bahagi. Nang kailangang ulitin ng tao ang biro, ang epekto nito ay lubos na nabawasan. Hindi lang iyon, ngunit nagsimulang maramdaman ng grupo ang kahihiyan ng pilit pagpapatawa sa isang biro na hindi na tumama. Ang malalakas na tawanan kanina ay humina at nagsimulang magkalat ang tagapagsalaysay na napagtanto na ang kanilang pagtatangkang mangutya ay nauurong. Ang susi dito ay ang paghingi sa isang tao na ulitin ang kanilang biro, hindi lamang nagpapababa ng epekto nito, kundi ipinapakita rin na hindi ka tinatablan. Ang estratehiyang ito ay nagbibigay daan sa iyo upang mapanatili ang iyong composure, habang bahagyang itinuturo ang hindi angkop na asal ng kabilang tao. Higit sa lahat, binabago nito ang dinamika pabor sa iyo ng hindi gumagamit ng mga taktika ng paghihiganti o nawawala ang iyong dignidad.
Sa pagpili ng landas na ito, naglalabas ka ng isang makapangyarihang mensahe. Ikaw ay isang tao na may panloob na lakas na hindi magpapadala sa mga maliit na provokasyon na magdikta sa iyong emosyon. Isa ito sa mga pangunahing aral ng Stoic na pilosopiya, ang pagpapanatili ng kalmado at kontrol sa harap ng mga maliliit na hamon sa buhay. Paano mo nga ba epektibong mailalapat ang prinsipyong ito? Una, tandaan na hindi mo kailangang agad mag-react sa bawat aksyon o salita. Huminto, huminga, at mag-isip. Pangalawa, gamitin ang katahimikan bilang isang makapangyarihang sandata. Ang katahimikan ay hindi passive. Ito ay lumilikha ng espasyo para ma-realize ng kabilang tao ang kanilang pagkakamali. Sa wakas, kapag kailangan mong tumugon, gawin ito ng kalmado at may kumpiyansa. Ang simpleng paghingi sa kanila na ulitin ang kanilang sinabi, gamit ang neutral na tono, ay maaaring magdulot ng mas malakas na epekto kaysa sa pagtatalo o paghihiganti. Tinuturuan tayo ng Stoicism na ang ating mga reaksyon sa mga hindi komportableng sitwasyon ay nagre-refleksyon ng ating karakter at panloob na mga pagpapahalaga. Sa bawat pagkakataon na mananatili kang kalmado at hindi magpapadala sa negatibidad, hindi lamang ikaw makakakuha ng respeto mula sa iba, kundi pinapalakas din ang iyong sariling respeto sa sarili. Kaya't sa susunod na may magtangkang mangutya sa iyo sa harap ng iba, tandaan na ikaw ang may kumpletong kontrol kung paano magtatapos ang kwento. Sa kalmado at kalinawan, tiyak na ikaw ay magiging matagumpay. Ikaapat na tip, kapag may nanghihikayat sa iyong magalit o magtangkang magprovoka, maaari mong gamitin ang isang napaka-epektibong teknik sa sikolohiya. Naranasan mo na ba ang sitwasyon kung saan ang isang tao ay sadya kang pinipilit magalit o masaktan at imbes na agad na mag-react, nagawa mong hawakan ito ng may grace? Isipin mo ito. Nasa isang pagtitipon ng pamilya ka at may nagsabi ng isang mapanuring pahayag tungkol sa isang pagkatalo sa iyong karera sa harap ng lahat. Isang uri ng komento na para bang isang patalim na tumama sa iyong puso, na nagpapalala ng sakit na matagal mo nang sinusubukang kalimutan. Bigla, lahat ng mata ay nakatutok sa iyo, hinihintay kung paano ka tutugon. Sa sandaling iyon, imbes na mag-react ng depensibo o magpaliwanag, huminto ka sandali, manatiling kalmado, at nagtanong, alam ba ng sinuman kung saan may magandang panaderya sa malapit? Naiisip ko sanang bumili ng something para sa susunod na salo-salo.
Ang simpleng tanong na iyon ay agad na nagpapabago ng enerhiya sa kwarto. Ang taong nagtatangkang magproboka sa iyo ay naiwan na naguguluhan, hindi alam kung ano ang susunod na gagawin, at ang pag-uusap ay mabilis na lumipat sa isang bagong, mas neutral na paksa. Hindi lamang naiiwasan mong palalain ang sitwasyon, kundi nabago mo rin ang isang hindi komportableng sandali at nagtrabaho pabor sa iyo. Ang estratehiyang ito ng pagtatanong ng hindi kaugnay na tanong ay hindi lamang isang matalinong taktika, kundi isang paraan upang muling makuha ang kontrol sa iyong emosyon at sa sitwasyon. Sa pamamagitan ng pagputol ng daloy ng provokasyon, iniiwasan mong magbigay pansin sa negatibong enerhiya at tinatanggihan mong bigyan ng kasiyahan ng instigator na makita kang magalit. Isa itong perpektong halimbawa ng pagsasanay sa mga prinsipyo ng Stoicism, ang magpokus sa mga bagay na maaari mong kontrolin at hindi hayaan ang mga panlabas na pangyayari na magdikta ng iyong kapayapaan ng isipan. Gaya ng matalinong sinabi ni Epictetus, hindi ang nangyayari sa iyo, kundi ang iyong reaksyon dito ang mahalaga. Ang katalinuhan ng teknik na ito ay nasa kakayahan nitong pigilan ang negatibidad nang hindi kailangan ng komprontasyon. Ang isang mahusay na timing na hindi kaugnay na tanong ay nakakasira sa train of thought ng instigator, na ginagawang halos imposibleng magpatuloy sila sa pagtatangkang magprovoka sa iyo. Kasabay nito, pinapakita mo ang iyong composure at nagpapakita ng kumpiyansa at self-control. Isa itong makapangyarihang paraan upang makuha ang respeto sa anumang social na sitwasyon. Upang gumana ang estratehiyang ito, mahalaga na panatilihin mong natural ang iyong tono at asal. Kung ito ay mukhang pilit o kalkulado, maaring magmukhang hindi tapat. Pumili ng isang simpleng neutral na tanong o pahayag na natural sa sandali. Isang bagay tungkol sa isang restaurant na malapit, isang kamakailang pangyayari, o kahit isang kaswal na obserbasyon. Ang layunin ay hindi iwasan ang sitwasyon ng awkwardly, kundi ilihis ang pag-uusap ng may subtleness at kaluwagan. Ang teknik na ito ay hindi lamang gumagana sa mga sandaling iyon, kundi nakakatulong sa pagbuo ng pangmatagalang resiliency at panloob na lakas. Sa pagtanggi mong makisali sa mga emosyonal na away, ipinapakita mo sa iyong sarili at sa iba na ikaw ay may kontrol.
Mapapansin ito ng mga tao sa paligid mo at kikilalanin ka nila para dito. Higit sa lahat, ang paggamit ng estratehiyang ito ay isang hakbang patungo sa pagpapalaganap ng pangunahing halaga ng Stoicism, ang mag-focus sa mga bagay na maaari mong kontrolin. Hindi mo kayang diktahan kung paano kumilos ang iba, ngunit maaari mong piliin kung paano ka tutugon. Sa paggawa nito, pinapalakas mo ang iyong pagpapahalaga sa sarili at naglalabas ng malinaw na mensahe. Hindi mo papayagan ang ibang tao na sirain ang iyong kapayapaan o dignidad. Sa susunod na makikita mong may magsasabi ng mga salitang layuning mang-provoke o makasakit, tandaan ang estratehiyang ito. Magtanong ng isang simpleng hindi kaugnay na tanong at obserbahan kung paano magbabago ang dinamika. Hindi lamang naiiwasan mong mapuno ng tensyon ang sitwasyon, kundi mararamdaman mong empowered ka dahil sa iyong kakayahang umangat mula rito. Gaya ng matalinong paalala ni Marcus Aurelius, ang tunay na kapangyarihan ay nagmumula sa pagpapanatili ng kapayapaan ng isipan, anuman ang mga panlabas na pangyayari. Sa pagiging bihasa sa ganitong paraan, hindi lamang mong haharapin ang mga hamon ng may grace, kundi tataas din ang respeto ng iba sa iyo sa anumang sitwasyon.